Magandang araw! Para sa ikaapat na linggo ng ikaapat na markahan, pag-uusapan natin ang mga ideolohiyang politikal at ekonomiko. Layunin ng aralin na ito na maipaliwanag ang kahulugan ng konseptong ideolohiya, masuri ang mga iba't ibang ideolohiyang ekonomiko, at masuri ang mga iba't ibang ideolohiyang politikal. Simulan natin sa ibig sabihin ng konseptong ideolohiya. Ang ideolohiya ay mula sa salitang ideya o kaisipan na sinusunod ng mga tao. Ito ay ang sistema o kalipunan ng mga ideya o kaisipan na naglalayong magpaliwanag tungkol sa daigdig at sa mga pagbabagong nagaganap dito. Ang pilosopong Pranses na si Antoine Destutt de Tracy ang siyang nagpakilala ng salitang ideolohiya bilang pinaikling pangalan para sa agham ng mga kaisipan o ideya. Para sa aralin natin ngayon, pag-uusapan natin ang tatlong kategorya ng ideolohiya. Ang mga ideolohiyang ekonomiko o tinatawag ding ideolohiyang pangkabuhayan ay nakasentro sa mga patakarang pang-ekonomiya ng isang bansa. Pinagtutuunan nila ng pansin ang paraan ng paghahati-hati ng mga kayamanan para sa mga mamamayan. Tinatalakay din ng mga ideolohiyang pangkabuhayan o ekonomiko ang ilang importanteng issue, katulad ng sino ang may karapatang magtayo ng negosyo, ano-ano ang mga karapatan ng mga namamasukan, may karapatan ba dapat ang mga manggagawa na magtayo ng unyon at magwelga? Ang mga ideolohiyang pampolitika naman ay nakasentro sa paraan ng pamumuno o uri ng pamahalaan na pinakaangkop gamitin upang umunlad ang isang bansa. Tinatalakay din ng mga ideolohiyang ito ang karapatan ng mga mamamayan at maging ang paraan at lebel ng pakikilahok nila sa pamamahala ng kanilang bansa. Pinag-uusapan ng mga ideolohiyang ito ang mga pangunahing prinsipyong politikal at ang mga batayan ng kapangyarihang politikal. Halimbawa, tinatalakay kung aling ideolohiya ang nagbibigay ng karapatan sa bawat mamamayan na bumuo at magpahayag ng opinyon at saloobin, at alin naman ang hindi.
Ang mga ideolohiyang panlipunan naman ay tumatalakay sa pagkakapantay-pantay ng mga mamamayan sa paningin ng batas at ang iba pang mga pangunahing aspeto ng pamumuhay ng mga mamamayan. Halimbawa, ang mga importanteng isyung panlipunan katulad ng diskriminasyon ayon sa lahi at kawalan ng karapatan ng mga kababaihan at ng mga miyembro ng L G B T Q community ang pinag-uusapan ng mga ideolohiyang panlipunan. Ngayon naman, pag-usapan natin ang dalawang halimbawa ng ideolohiyang pangkabuhayan o ekonomiko. Ang kapitalismo ay isang sistemang pangkabuhayan o ekonomiko na kung saan ang produksyon, distribusyon, at kalakalan ay kontrolado ng mga pribadong mangangalakal. Ibig sabihin, karamihan sa mga industriya ay pag-aari ng mga pribadong mamamayan, hindi ng gobyerno. Ang mga mamamayan ay gagamitin ang sarili nilang pera upang magtayo ng mga negosyo. Sa karamihan ng mga kapitalistang bansa, maliit lamang ang papel ng pamahalaan sa mga patakaran o pulisiyang pangkabuhayan. Kadalasan, ang papel ng gobyerno ay magpasa ng mga batas upang protektahan ang karapatan ng mga manggagawa at mga mamimili. Ilan sa mga bansang yumayakap sa ideolohiyang ito ay ang United States of America, Philippines, Singapore at New Zealand. Ang sosyalismo naman ay isang sistemang pangkabuhayan o teorya na kung saan ang produksyon, distribusyon at kalakalan ay kontrolado ng isang pangkat ng tao, kalimitang ang pamahalaan o gobyerno. Sa madaling salita, sa sosyalismo, ang pamamalakad ng pamahalaan at paggawa ng mga patakarang pang-ekonomiya ay nasa kamay ng isang pangkat ng tao lamang. Ang pangkat na ito, ang pamahalaan, ang siyang nagtatakda sa pagmamay-ari at sa pangangasiwa ng lupa, kapital at mekanismo ng produksyon. Ang pamahalaan ang nagmamay-ari at namamahala sa mga mahahalagang industriya at lahat ng mga kailangan upang mapabuti raw ang kalagayan ng mga mamamayan. Binibigyang diin din ng sosyalismo ang pagtutulungan at pagkakapantay-pantay sa lipunan. Ilan sa mga halimbawa ng pampublikong pag-aari na kinokontrol ng pamahalaan ay ang distribusyon ng tubig, paglikha ng kuryente, transportasyon at telekomunikasyon.
Ilan sa mga bansang yumayakap sa ideolohiyang ito ay ang Cuba, North Korea, China at Vietnam. Ngunit sa kasalukuyan, ang China at Vietnam ay may bahid na ng kapitalismo dahil binuksan na nila ang kanilang ekonomiya sa ilang mga pribadong korporasyon. Bilang panghuli, talakayin naman natin ang mga halimbawa ng ideolohiyang politikal. Ang demokrasya ay isang ideolohiya na batay sa paniniwalang ang kapangyarihan ng pamahalaan ay nasa kamay ng mga tao. May dalawang uri ng demokrasya. Ang direct democracy, na kung saan ang mga tao ang direktang nagdedesisyon ng mga polisiyang ipapatupad sa lipunan. At ang representative democracy, na kung saan sa pamamagitan ng halalan, ang mga tao ang pumipili ng mga kinatawan na hahawak sa kapangyarihan o pamahalaan sa ngalan nila. Karamihan sa mga bansang yumayakap sa demokrasya ay mga representative democracies, katulad ng bansa nating Pilipinas. Ang isa pang ideolohiyang politikal ay ang awtoritaryanismo, na kung saan ang namumuno ay may lubos na kapangyarihan. Sentralisado ang kapangyarihan sa isang otoritaryan na pamahalaan. Ibig sabihin, ang lahat ng sangay ng pamahalaan, tagagawa ng batas, tagapagpatupad ng batas, at tagahukom o tagalitis ay nasa kontrol ng isang tao o isang pangkat ng tao lamang. Isang uri ng awtoritaryanismo ay ang konstitusyonal na awtoritaryanismo. Dito, ang lubos na kapangyarihan ay, ng namumuno ay itinakda ng saligang batas. Konstitusyonal na awtoritaryanismo ang tawag ng dating Pangulong Ferdinand Marcos sa kanyang pamamahala sa ilalim ng batas militar noong nineteen seventy-two hanggang sa mapatalsik siya ng taong bayan sa pamamagitan ng mapayapang rebolusyon noong Pebrero nineteen eighty-six. Ang huling uri ng ideolohiyang politikal na tatalakayin natin ay ang totalitaryanismo. Ang isang pamahalaang totalitarian ay karaniwang pinamumunuan din ng isang diktador o grupo ng taong makapangyarihan. Ngunit mas matindi ito sa awtoritaryanismo dahil sa ilalim ng ganitong pamahalaan, may isang partidong nagpapatupad ng iisang ideolohiya at iyon lamang ang maaaring paniwalaan ng mga tao.
Limitado ang karapatan ng mga mamamayan sa malayang pagkilos, pagsasalita, at pagtutol sa pamahalaan. Lahat ng desisyon tungkol sa pamamahala at kabuhayan ay nasa kamay ng isang grupo o ng isang diktador. Nasa kamay ng pamahalaan ang pag-aari ng mga lupain, kayamanan ng bansa at mga industriya. Isang halimbawa ng mga totalitaryan na pamahalaan ay ang gobyerno ni Hitler sa Germany at ni Mussolini sa Italy bago at habang nagaganap ang ikalawang digmaang pandaigdig. At dito na nagtatapos ang ating aralin tungkol sa mga ideolohiyang politikal at ekonomiko. Maraming salamat at mag-iingat kayo parati.